Gusto mo ba malaman paano gumawa ng fabric softener? Panoodin ang video na ito. Mag-init ng dalawang litrong tubig. Isalin sa timba ang mainit na dalawang litrong tubig. Ilagay na ang softener paste at haluing mabuti para matunaw. Haluin na mabuti at dagdagan ng sampung litrong tubig. Isunod nang ilagay ang viscosity enhancer. Ilagay na din ang encap o encapsulated perfume. Isunod ang scent. Sa video na ito ang gagamitin natin ay Downy Scent. At ang pinakahuli na ilalagay ay ang preservative at colorant. Haluin at iwan ito ng thirty minutes o hanggang matunaw ang lahat ng sangkap. Ayan, pwede na natin ilagay ang mixture sa two hundred fifty milliliters na P E T bottle. Gamit ang funnel halika, isalin na natin. Ang isang set na ito ay makakagawa ng forty na two hundred fifty milliliters na P E T bottles, maaari mong inegosyo o pang sarili mong gamit.